Mga kaibigan, ito na po yung itsura ng Barangay Castillo ngayon. Malaki po ang in-approve mula nang maupo ang ating mahal na Pangulong Duterte. Ito pong dinadaanan namin ngayon eh, dati pag ganitong panahon, namimili lang ng sasakyan. Ang tractor. Traktor ka lang ang nakakadaan dito. Pero ngayon, kahit tag-ulan, napapasok ng sasakyan. Maganda yung daan. Kami po ay papunta ngayon sa settlement. Yung tinatawag na settlement na dati-rati hindi namin pinakikinabangan, wala kami alam na itanim kung kasi bahay yun eh, palaging lumulubog. Pero ngayon po, dahil sa pagkagawa ng kalsada, inayos yung patubig, marami na pong dumadayo ritong namimili. Ito po yung patubig na ginagawa kasalukuyan. Yung kalsada halos tapos na po, kaya lang one rough road lang din. Naka base force. Kaya kahit na tag-ulan, napapasok ng mga sasakyan. Ito pa po yung isang portion ng kwan, patubig. Kasalukuyan din ginagawa ito. Patubig, tapos may tulay para makatawid sa bukid yung mga magsasaka. Wala na pong kapro-problema. Ayos ang daan, may patubig. O mga talungan sa kabila.
Dito sa kabilang kalsada, mga palay, mais, sari-sari. Ayan po, kasalukuyang ginagawa ay mga backhoe, yung nag-aayos ng patubig. Kaya ko po nilive ito. Yun ang gustong mag-invest dito sa aming Barangay Castillo. Marami akong binibentang lupa dito. Marami naman po yung pumupunta rito, mga ahente. Alam naman po natin pagka ahente ang katutukan natin. Halos yung pinagbentahan mo ng lupa, kahati mo yung ahente. <clears throat> Ang gusto mo po sana namin mangyari, gusto namin makausap yung talagang namumuhunan. <clears throat> Yung pong direct buyer. Wala pong problema sa daan, may patubig. Yung lupang binebenta rito, napakalawak din po ng area. Kung hindi po ako nagkakamali, halos 11 million square meter. Yung pong kanyan, yung tinatawag namin settlement. Ere po, talungan, palay. Wala pa po tayo sa sinasabi ko settlement. Yung kung saan na binebenta talaga yung mga lupa namin doon.
Ito pa lang po yung area ng settlement na binabanggit ko. Kung saan eh, napakarami po ng dumadayong ahente rito na meron daw silang buyer. Eh, yung nung buyer nila, hindi pa namin nakita. <clears throat> Ang hinahanap po namin kasi ngayon, yung totoong buyer. Hindi kami maliligaw sa presyo. Direct buyer. Para naman po yung pinagbilhan ng lupa, masasarili ng may lupa. Hindi yung binenta mo yung lupa mo, may kahati kang <clears throat> ibang tao na wala namang kahirap-hirap, kundi naghanap lang ng buyer, tapos napakalaki ng patong. Ang mga lupa po rito, kuha na, halos titulado. Merong mangilan-ngilan dahil hindi nakapagbabayad ng buwis. Pero yung karamihan nagbabayad ng updated sa buwis. Kaya lang problema, may titulo, may magandang daan, may patubig. Ang sistema po ng patubig dito, umihitit lang sa Chico River. Ala ko kasing panggagalingan ng dam eh. Ayan, yung bawat bukid dito, merong mga kanya-kanyang patubig na ginawa na dumadaloy naman sa mga bukirin.
Kaya dati-dati, isang beses lang kami nakakatanim dito. Ngayon, meron pang talagang minsan nakakatatlong ani sa isang taon. Gawa ng may patubig. Ito, kasalukuyan, oh, naggagayak pa lang ng kwan yung iba. Taniman ng mais. Na-delay nga ako dahil nag-uulan eh. Dati-dati oh, yung mga mais dito, mga isang buwan na. <clears throat> Ayan, meron na pong kwan dito, meron na pong portion na sementado na. Ay, ibig sabihin po, talagang totoo pong kwan ng gobyerno. Tulong para sa mga magsasaka. Ito po, sementado na naman ito. Sabi nila, <clears throat> matatapos ito paikot sa settlement na sinasabi ko. Kanan tayo. Ito po yung isang irrigation dito na nagawa na yari na, nagagamit na namin ito. Kalsada, tapos patubig. Kaya ala na pong kaproblema. Kaya itong barangay namin tinawag na Kastilyong Pinagpala. Parang kailan lang eh, yung mga matatandang tinatakbuhan ng kastilyo, hindi raw kaya mabuhay dito. Tama nga naman sila noon. Dahil lupa lang, di namin pinakikinabangan. Ayun po, yung may, ito, palay na ito. Malapit na sumapaw. Ito po, rough road na naman po ito. Kung di lang nag-uulan eh, puro mais na ito, puro mais na ito. Kung di ako nagkakamali, ang area namin dito eh 1 million point 1 square meter. Ito settlement na ito na nai-award sa amin, sa magulang namin noon, 1954 pa po nung i-award ito, bigay ng gobyerno.
Nang i-award po sa mga magulang namin nito, 1954, puro kuwan po ito, puro gubat. Hindi ka pwedeng lumusong dito, alandaan, puro putik. Kaya nga yung iba dahil hindi pinakinabangan eh, binenta lang ng mura noon eh. Buti na lang po, masuswerte yung mga kabataan ngayon dahil meron tayong presidenteng tumutulong talaga sa mga magbubukid. Kagaya namin, paano po kung di naging president si Tatay Digong? Kaya mo ito, ngayon pa lang po naggagayakan. Kaya po nagulat kami nung magagawa yung kalsada, tsaka itong patubig. Ang daming nagsulputan mga ahente. Kaya po nilive ko ito, yung pong mga interesadong gustong bumili. Sana po kayo mismo ang makausap namin. Sa tamang presyo, hindi na po tayo gagamit ng ahente. Alam mo naman po ang location dito, Barangay Castillo Settlement. Napakaluwang po ang nasakop namin bukid dito, Barangay Castillo. At kami po, yung ibang kasamahan namin, talagang magbebenta ng kwan sa tamang presyo. Ito po dinadaanan namin ito, diretso po ito sa control. Pwede yung lumabas doon papuntang bayan, diretsong Bamban naman yon, yung daan namin na yon. Ito po, galing kami ng Barangay Castillo, papunta sa bukid namin. Gusto mo pong dumaan sa taas ng control, na plano rin pong gawing highway yon, Nueva Ecija to Clark. Ito po yung style ng patubig namin dito. Ayun yung Chico River. Iahon po yung tubig. Ihitip namin yung malaking makina. Tapos, ito po yung saka namin. Tututok din kami ng panibagong makina para magkapatubig dito. <clears throat> Ere yung natin saka eh.
Ay, para lang po kami na naginip dito sa daan na ito. Kung walang naging presidenteng Tatay Digong, paano ko na kaya kami ngayon? Meron nga kami lupaing maluwang, hindi na kami pinakikinabangan yung iba. Pero ngayon po, dahil may irrigation na kami, may magandang daan, supisyente na po ang buhay ng magsasaka dito sa amin. Pwede po kami magbenta sa mga tunay na bumibili. Yun ang gusto namin kausap. Hindi po ahente. Para po yung pinaghirapan namin naman, kami lang din ang makikinabang din. Wala kaming kahating ahente. Na kung minsan eh, mas malaki pa yung kinikita. Para tuloy-tuloy na ang ng mga magsasaka, kung may iba mang presidenteng makakapalit si Tatay Digong, yung handang tumulong sa mga magbubukid, yung hindi pumapabor sa mga mayayaman tao, may impluensya, para may mga kasangga yung mga mahirap. Para sa akin po, sana po hindi maalis yung Duterte sa magiging panunungkulan ng presidente ng Pilipinas. At taasan ko na rin pong ipahiwatig ng mga upong presidente. Sana po kung maaari lang isang Ilocano. Subok na po yung panunungkulan ng dating Ilocanong naging presidente natin. Sana po tuloy-tuloy na ang kaginhawaan ng mga magsasaka.